Ayan. Good morning po, tita. Magandang umaga po sa inyo. O, videoan ko po, tita, yung tindahan po saka yung buong bahay po hanggang sa kusina po, tita. Maraming maraming salamat po sa inyo, tita, sa lahat po ng <laughs> tulong po ninyo. God bless po, tita. Thank you po talaga. Yan po yung tindahan, tita. Ayan po. Tinda namin. Ayan po yung piso wifi sa kapatid ko po yan. Nilagay nila dyan. Kasi malapit daw po sa plaza. Ito po si Juliana, siya po yung bantay ngayon.
Hello po, Tita Belle. Kumusta na po kayo? Ako muna po yung nagbabantay ng tindahan kasi si Mama naglalaba po. Maraming labahin.
<laughs> Natambak ba? Ayan po yung tinda natin, tita. Tuloy pa rin po. Ayan po yung mga pagkain ng baboy. Pakunti lang na naman. Ayun pa sa iba, may bigas. Ayan po, tita. Ayan po. Tignan po natin, tita, yung sa bahay, sa loob po ng bahay. <clears throat> Ayan po, tita, yung mineral na tinda po natin. Dito po. Ayan po, tita. Pasok po tayo, tita. Dito po si Nanay Ina, tita. Dito po siya nakapwesto pag umaga po. Dito po namin siya pinapupunta po, tita. Ayan po. <clears throat> Ayan po, tita. Ayan po, may dumating tayong bisita, tita. Ayan, si Julia. Ayan po. Kapatid po ni Marisa yung galing sa Maslog. Dumating po. Ito po, ay, ito po pala yung buong bahay. Yung bahay ko. <laughs> Kalimutan ko dahil may dumating po kasi. Ayan po. Ayan po, tita. Ayan po, tita. Ito yung bintana. <laughs> Ayan po. Okay pa po yung sliding window po natin, tita. Ayan po. Dito po yung sa loob ng kwarto. Ayan po, tita. Ayan po, doon po natutulog si Nanay Ina sa loob, eh. Pinatong-patong lang muna doon yung kutson. Ayan po, doon po siya nakapwesto, tita. Sa loob. Ayan po. Ayan, dito po yung sa kusina, tita. Ayan si Jolo, ay, nanonood ka ng cellphone, Jolo. Hello ka kay tita, kay Tita Belle. Ayan po si Jolo po. Ito po, tita. Ayan, ito na po yung nagawa natin, tita, sa kusina. Ayan po yung nilagay natin jalousie. Ayan, may lamesa po tayo dito. Gumawa rin po tayo ng upuan na kahoy. Ayan po, tita. Dito. Ito po si Marisa, tita.
Po, tita, good morning po sa inyo dyan.
Maraming maraming salamat po, Tita, sa ibinigay niyo pong bahay sa amin na napakatibay po, na hindi niyo po kami iniwan. Kahit wala na po yung nagba-vlog po sa amin, Tita, nandyan pa rin po kayo sa amin. Tumutulong. Lahat po ng meron po kami dahil po sa inyo. Lahat po ng ibinibigay niyo po, Tita, sa amin, pahahalagahan po namin yun. Kasi galing po sa inyo yung pagmamahal po sa amin. Kahit hindi niyo po kami kapamilya po, Tita. Palagi po kayo nagbibigay po sa amin ng pagmamahal. Hindi niyo po kami nakakalimutan kahit wala na pong vlogger na inaanuhan si Juju. Nandyan pa rin po kayo sa amin, tumutulong. At kami po, hindi po kami magbabago po sa pagmamahal namin po sa inyo, Tita. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi dyan. God bless po, pati po yung pamilya niyo po, Tita. Bye-bye po.
Ayan po, Tita. Thank you, thank you po talaga sa inyo, Tita. Ayan, may yung bagong lamesa po na ano na plastic. Ayan po. 1,000, 1,900 po yata yung bili dyan. May libre na pong apat na upuan. Mas nakamura na po. <clears throat> Ayan po yung ano natin. Ito po yung pintuan sa kusina. Ayan po. Bali doon po yung pagbukas. Dito po. Ayan. Tinutulak ko lang po yan pag ganun. Ayan po. Ayan po, Tita. Naglagay po ako dyan ng mga tabla na patungan ng mga ano, Tupperware ni Marisa po. Ayan po. Ito po yung jalousie pala na isa. Na isa, <laughs> dalawa, dalawa pala ito. Ayan po, buksan lang po natin. Ayan, tatakpan lang po kasi may kurtina po, Tita. Bali, ayun na lang po yung pipinishingan nga pala po natin, Tita. Ayan po, dyan. Dito. Hanggang doon po, Tita. Bali, hindi na masyadong ano. Ay, dyan, isasama na lang po natin yan dyan sa taas. Ayan po, Tita. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo, Tita, sa pagmamahal niyo po, Tita, sa amin. Ngayon na lang po, wala po akong maisip na masasabi po sa inyo sa tulong niyo po at pagmamahal sa binigay niyo sa amin, Tita. Maraming maraming po salamat. Ingat po palagi dyan, Tita, sa trabaho niyo po, Tita. Thank you po ulit, Tita. Bye-bye po. Ito na po yung kusina po. Buo na po sa wakas. Maraming maraming po salamat po sa inyo, Tita Belle. Thank you po. Bye-bye po, Tita. Ayan po.